Morning, good morning guys. Maulan ng December.
Bili na kuya.
Naghanap ako ng tsinelas na ano, na purong white. Hanggang strap niya, white siya. Ay, gusto ko ng white, di.
Wala, ganyan yan kahit saan po ate.
Oo. Wala na.
Wala.
Dati meron kayo naka-stock na. Ah, ikaw.
Saka na pag meron na.
Wala, kahit dyan, wala.
Wala.
Yan o, tingnan.
Maulan ng December.
Wala, sir.
Maulan ng December.
Peter! Baybayagin mo, tani, sabog natin yung luganan mo na ito. Bala mo, bali-bali. Open mo tay. Open mo tay, kin. Ayun ang sinasabi ko sa'yo pa. Yung gano'n, no.
Yung ganon. Yung sana masarap ano.
Oo. Oo.
Ikaw, kung ano.
Magkano ubas mo dito?
Mantika.
Wala sa. Abli ka. Sobre bili ito, yung doble ito, di man. Balang mo, kin.
Bibili po tayo ng pangulam ng hapunan, tanghalian, mga guys. Dito po tayo ngayon sa Anayo, Zapote, Bacoor, Cavite. Sobrang mahal ang bilihin, mga guys.
Magpayong ka.
Ayaw naman na nila ng karne siguro. Nasisira ang karne sa kanila.
Hmm. Mag-isip ka na lang kung ano.
Araw-araw pa.
Bibili ka hotdog? Hindi. Diyan ka lang mga leo doon.
Hotdog po. Magkano ba? Kalahating kilo ba to?
Isang kilo.
Isang kilo to?
Pili kalahati.
Ito. Ah, ito ba't mas parang marami?
Isang kilo po. Jumbo to, ito regular.
Magkano sa jumbo?
one eighty-eight. Same price lang po.
Sige, ito na lang jumbo. Sigurado ka bago yan, Bi, ha?
Bago yung tiya po.
Oo, kasi lang kasi kakain yan. Kung wala kang pitaka, ginagaya ka ng anak ko.
eight hundred twelve. Thank you.
Magpayong ka. Saan ba tayo bibili?
Ito tayo, asawa. May lulo kaya dyan? Gusto ko lulo. Sarap yun. Nagki-cravings ako ng ano, nagki-cravings ako ng paros. Tangina, order kaya ako online.
Paros?
Order kaya ako ng ano, ng ng paros sa online.
Akala ko hindi ako marunong mag-bonus. Hindi ako makakapag.
Kukuha ako sa kwan.
Saan?
Maliksi.
Kanina?
Punta ako sa Maliksi. Maulan mga guys. Ang palengke.
Trese. Trese.
Kuya, asawa kailangan ko tuyo.
Sige, tikman mo. Pwede tikman.
Kaya patikim. Sa Tagaytay na lang.
Ano, masarap? Okay.
Oo naman, kaysa doon sa amin.
Guys, bili tayo ng prutas ni Emandong.
Papa, pa.
Salamat sa pagtangkilik ng aking YouTube channel. Please subscribe, huwag niyong kalimutan, and God bless you all. Salamat po.
Tara. Tara. Uy, ito.